Sobrang aga ko nga nagising kanina para gawin nga itong mga ipopost ko sa TikTok. Balak ko na kasi maging TikTok affiliate ulit. Dahil last March nga ay nahinto nga ako sa pagpopromote ng mga products doon. At in fairness ha, may pera sa TikTok. Kaya sayang din kung hindi ka makakapag-post. Malay mo mag-trending, di ba? At saka dagdag income din, tsaka dapat dumiskarte tayong mga babae, di ba? Ay grabe guys, ayan nga yung mga damit na nabili ko, pati na nga din tong shades. At hindi nyo akalain na napakamura lang ng mga yan. Wala pa yun sa 300 ang isa guys. Kaya i-check nyo na yung TikTok ko para makita nyo yung yellow basket ko. At yun yung mga i-order nyo yung nasa yellow basket ha, i-click nyo yun guys. Syempre yung mga ipopromote natin yung mga affordable at kayang-kaya ng mga bulsa nyo. Syempre after ko nga mag-shoot, ito na nga at umalis na nga kami at pupunta na nga kami ng shop. Every morning talaga nadaan kami dito para i-check at i-check din yung mga tauhan kung kumpleto na ba sila. At ito nga't pagdating nga namin ginagawa itong sasakyan na naiwan ng customer kinagabihan kasi sobrang dami nga pinapagawa nito. And ayun na nga, at matagal nga din yung ginawa, kaya ito may mga sumunod na nga din ng mga naging customer. Ganito lang ginagawa namin pag nasa shop, nagche-check kami, kinakausap yung mga tao. After nga namin sa shop, ito nga't nagutom kami ni Habi, kaya gusto namin magmerienda muna. Yung mga pika-pika lang hinahanap namin para hindi naman masyado nakakasira ng diet chart. Ito nga't sakto may nagtitinda dito ng calamares at amoy bagong luto, kaya ito nga't kumuha na nga din si Habi. Nagtanong pa nga dyan si kuya kung sino daw ako, sabi ni Habi asawa niya daw ako. Char. Ano to kuya, may nakita ka bang ibang kasama niya? Ayan nga, nag-aantay na nga namin yung mga bagong lulutuin para dyan na nga din nakukuha para masarap-sarap at mainit-init. At dahil bawal nga sa atin ang suka, walang sausawan yan guys. Ayan na nga at kumain na nga ako ng calamares at sira ang diet. Char. After nga namin magmerienda, sabi ko kay Habi, gusto ko mag-drive-drive. Kasi pag nagda-drive nga ako, natatanggal yung stress ko. At buti na lang maganda-ganda yung panahon, hindi maulan-ulan ng mga hapon na to. Ewan ko ba pag nagda-drive ako, parang nakaka-relax, nawawala yung stress ko, ganon. Parang nagiging therapeutic driving ang nangyayari sa akin. Kayo ba, paano nyo ba nire-release yung mga stress nyo, guys? Comment down below naman kung anong ginagawa nyo para magawa ko din. Or matry man lang, di ba? Noon kasi ang talagang ginagawa ko pag nai-stress ako, stress eating talagang ginagawa ko. And since hindi na nga ako pwede mag-stress eating dahil nga medyo maselan nga ang tiyan ko at hindi pwede mabundat ng bonggang-bongga, naghanap ako ng way para ma-cope up ko yung mga stress level ko, ganun. Like tulad ng ginagawa ko na to, nagbablog ako. Basta ginagawa ko yung mga fashion ko, yung mga gusto ko. As long as hindi ko napapabayaan yung obligasyon natin sa shop. Basta guys, wag yung dibdibin yung mga nangyayari sa paligid-ligid natin. Stay positive lang dahil lahat naman ng problema ay malalagpasan. Basta magtiwala ka lang sa taas ha. Dahil yung problema na yan, lilipas din yan. At syempre, ang best weapon natin is magdasal at humingi ng gabay sa taas. Yun lang guys, hanggang sa muli. Salamat!